Earnings reveal. Marami kasing mga followers ang nagtatanong kung magkano ba talaga ang kinikita ng bawat views sa aking mga Reels video. Mataas man ang mga views at mababa man ang mga views. I-reveal ko sa inyo para aware ang lahat kung magkano nga ba ang earnings ko sa aking mga Reels video sa mga bawat views nito. Para may mga idea kayo, lalong-lalo na yung mga content creator dyan na hindi pa monetize at nag-e-expect kung magkano ba ang kinikita ng bawat mga Reels video views sa ating mga upload na videos, sa ating mga Reels. Unang-una guys, ipapakita ko sa inyo kung magkano ang kita ng 1.6K views. Ito yung 1.6K views sa aking videos. At ito yung kita niya. Ayan. Ipapakita ko din ang 2.5K views sa aking Reels video. At ito na naman ang kita ng aking Reels video views sa 2.5. At ipapakita ko ang 2.6K views sa aking Reels video. Ito yung video ng 2.6K views at ito yung kita ng 2.6K views sa aking Reels video na upload. Pangatlo, eto, 10.8K views. Ang kita ng 10.8K views sa aking Reels video, ganito. Ito yon, 10.8K views at ang kita, ito. At ito guys, 14.1K views sa aking mga Reels video. Ipapakita ko guys ang 14.1K views sa aking Reels video kung magkano ang kita. Ito yung video ko, 14.1K views sa aking Reels video. At ito naman ang kita ng 14.1K views. Ayan na guys, nakita nyo na. Yan lang guys, and have a nice day. Please follow, like, and share para updated kayo sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat.